Romel, Romel. Kanda Romel kay mga ano kita, mga practice kita sin ano. Dali.
Ano na naman yan? Ano na naman yan? Ano yan? Ano?
Yung ano, uso ngayon yung tinitigan ko, ganun.
Paano yan? Paano?
Ganito, ah. Gayahin mo na ako, ganito. Di ba ganito? Huwag ka magalaw nak dyan. Di ba na ganito?
Kaya ko ba yan? Kaya?
Tinitigan ko.
Tinit... Sige lang.
Ganito, tinitigan ko.
Tinitigan ko.
Tapos, linapitan ko. Tapos, ikikiss mo dapat ako dito.
Linapitan ko. Tapos, sige.
Kiss mo ako, ako magaganon. Linapitan ko, ganun. Yeah! <laughs> Okay, ah, yun na.
Ha? Up.
Dapat yun na yung rule mo, ha. Kikiss mo ako dito. Tinitigan ko.
Tinitigan ko. Linapitan ko mo.
Linapitan ko. Yeah! Okay na, okay na.
Sige, sige, sige.
Okay na.
Tinitigan ko, nilapitan ko, hanggang sa may diwata na pagdilat ko. Nalasing kagabi, ang galing katabi, kanabi. Dapat.